Ngayong gabi sa Rescue. Dalawang magkahiwalay na aksidente sa kotse, nagdulot ng kapahamakan at kamatayan. May, may babae dito kasama niya namatay, nasunog eh.
Andyan na.
Oh my God. Ako naman, Arnold Clavio. Oras na ng totoong drama at aksyon dito sa Rescue.
Buhay namin
The Balibago District is uh, known for its uh, main attraction na Angeles City, which is yung uh, entertainment district. The whole Fields Avenue, ito yung mga destination not only for foreigners but uh, also yung mga kababayan din natin na coming from uh, uh, different uh, places. I've been a policeman for almost uh, five years already. Ang unang-una kong sacrifice yung is my family. Sa past, di talaga nakakauwi regularly sa mga families namin. Ito, ang ano natin dito, ginagawa natin is yung police presence. So, kaya natin ginagamit yung golf cart kasi actually ang golf cart natin is uh, yung speed niya is up to thirty kilometers per hour, so mabagal siya. So actually parang it is just like walking actually. Ngayon na uh, inaalagaan natin yung kanilang safety and security at the same time. Pasuotin mo muna yung damit, sige na. Ang trabaho lang naman kasi ng P N P natin is not only limited dun sa mga crime prevention, crime response. As in the case dun sa uh, drunk person na nakatulog na dun sa kalye, uh, ginigising natin to ensure his safety also. Dito muna pasakayin, dito muna. Sige na, dito muna. Ano, okay ka na? Pahinga ka na, ano?
Kaya kaya. Hinabol lahat yung mga ano, mga badyaw.
Pauwiin mo na, ha? Pauwiin mo na. Balik na tayo. Kaya may nakasunod na patrol car kasi just in case na magkaroon na mga untoward incidents along the area, ay makapag-response tayo, kailangan habulin, mahahabol natin.
Ha? Asan, asan dyan? Turo mo sa amin. Merong nag-report na security guard sa isang uh, business establishment. Uh, accordingly, sabi niya, uh, merong namumuong tension between two groups. Ah, so wala pang gulong nangyari?
Wala pa sir, pero kanina sir, kasi nakasutukan.
Oh. Sino nagtitrain? Alipin na kayo, sinong pwedeng makausap sa inyo? Sino nagkukursunada sa inyo? Kayo nangungursunada? Ano, gagawa kayo ng gulo dito? Ilang taon ka na? Eh, kayong nire-report sa inyong galing yung gulo.
Walang tao kami kagad kasi nilapitan kami daw kanina. Wala yung business na yun.
Nilapitan nila.
Oo, habang sinasabote, inagaw yung bote.
Ha?
Inagaw yung bote kasi nabaril na.
Eh, sige, ganito na lang. Ano ba mga pangalan nyo? Sabihin ko na lang kay Kapitan Mama.
Ano, ako po, Ronald Cruz.
Ha?
Ronald Cruz.
Sabihin mo na lang. We give them advices na huwag na silang manggulo to create further trouble or yung problems in the future. Mas maganda na yung ganun eh, crime prevention tayo. Proactive, actually proactive uh, approach doon sa problema.
Matapos ang maaksyong pagronda ng Angeles City Police, isa palang malagim na trahedya ang naganap sa kalaliman ng gabi.
Merong dumating na concerned citizen uh, regarding nga daw doon sa aksidente doon sa loob ng uh, Clark, uh, regarding uh, yung nagliyab na kotse.
Alas onse ng gabi, nang unang rumesponde ang Angeles City Police sa isang aksidente sa President Roxas Highway. Ayon sa Public Safety Department ng Clark Development Corporation, nagliyab ang kotse matapos siyang bumangga sa isang poste. Nakaligtas ang driver, pero ang kasamang babae naiwan sa loob ng nasusunog na sasakyan.
Sinong officer in case natin?
Yung ano ba yung mga C D C police? C D C police. Ano nangyari? Self-accident?
Self-accident, sir, nung nag-close control, binangga niya ito.
Asan na ngayon yung tao?
Na, naka, nandun sa office namin, sir, naka, ano doon, naka, naka-detain doon. May, may babae dito kasama niya, namatay, nasunog.
Ah, andyan na. Oh my God. Actually, meron na kasi tayong uh, first responders eh. So, we were there para i-assist na lang yung, to assist yung mga first responders at the same time to assess the situation. So, pagdating natin doon, nakita natin na madilim siya. Buti na lang andyan yung ating taga City, Angeles City Fire Department. So, meron silang mga equipments na nagkaroon tayo ng mga ilaw para mailawan yung scene or area.
Mga bandang alas siyete trenta, ayon dito sa report, inalarma sa radio na mayroong vehicular self-accident thereby pagdating doon, andun yung, uh, andun yung driver and, at saka yung sunog ng sasakyan and, and a cadaver, which is the uh, identified yung passenger na naka doon sa sasakyan. Toyota M R two, plate number is Bravo Echo Alpha five three one. Yung pasahero, uh, si Miss Lani Landicho, naipit sa loob ng sasakyan, and then that, that causes her untimely death. Yung, uh, yung vehikulo habang, habang binabagtas yung uh, President M A. Roxas Highway natin, uh, uh, papasok inbound lane from east to west direction. Uh, pagdating doon, nag-lost control and then run over the center island o yung, yung gutter, yung nasa gitna, and uh, accidentally na bunggo niya yung uh, electric light pole. At nung tumigil yung sakyan pagkatapos ng impact from east to west direction of travel, ayun, humarap siya sa north. Okay, so parang umikot siyang, may umikot yung sasakyan. At that instance, nag, nagkaroon, nagkaroon ng sunog, nagsunog yung sasakyan. And then, um, yung SOCO natin, dumating din sa accident scene. The Public uh, Safety Department uh, Fire and Rescue Team, nagpatay na rin sunog.
Nung after na process ng ating SOCO, na-extricate nila yung body with the help of uh, yung ating taga Angeles City Fire Department, at the same time yung taga Public Safety Department ng uh, Clark uh, Development Corporation. So actually the process uh, take uh, took uh, ten to twenty minutes.
Wala pang uh, klaro yun kung anong, kung anong uh, relationship ng driver at saka nung namatay na pasahero. The cadaver of Miss Lani Landicho Bacsal was retrieved by the per personnel of Funeraria Pangilinan. Yung gano'n lang. Yun, talagang totally wrecked and uh, sunog na sunog yung sasakyan. Lahat ng evidence na na-recover dun sa scene, that's yung kasama na yung mga yung sasakyan dyan, i-hold namin yan temporarily hanggang sa ma-advise kami ng, ng, ng piskal na posibleng may mga pagkakataong ginagamit yan during the court proceeding. Dumating din yung tatay niya kanina ni Miss nung namatay para mag-file ng complaint. Uh, gumawa ng affidavit of complaint. Uh, papailan natin ng kaso uh, si uh, yung driver, si Mister Nunag, ng uh, reckless uh, imprudence resulting to homicide and damage to property.